Ramdam at iniinda ng mga mamimili ang pagsirit sa presyo ng bigas sa mga pamilihang bayan ng Masbate. Sa kasalukuyan ay nasa forty-eight hanggang sixty pesos ang presyo kada kilo ng corn rice, well-milled at regular milled rice sa pamilihang bayan ng lungsod ng Masbate mula sa dating presyo na forty-three hanggang fifty-two pesos o pagtaas ng lima hanggang walong piso kada kilo o two hundred fifty hanggang four hundred pesos sa bawat sako ng bigas. Samantala, ang presyo ng mga kamatis, bawang at sibuyas ay pumapalo sa one hundred ten, one hundred forty at one hundred eighty pesos kada kilo. Ayon sa ilang mga lokal na rice retailers at vegetable vendors, obligado sila magdagdag sa presyo ng bigas at gulay dahil mahal na rin ang kuha nila sa mga suppliers mula sa Kamaynilaan, Cebu at maging sa mainland Bicol. Hindi naman nila sapat ang lokal na produksyon ng bigas na kinakailangan ng mga mamimili. Sa kabilang dako, halos wala namang pagbabago sa presyo ng mga school supplies magmula sa notebook, papel, ballpen at lapis ngayong pasukan. Kasama niyo sa R M N Masbate, reaching millions nationwide and worldwide for more than seventy years. Radyoman Ram Sison, Tatak R M N.